Galing ng aso mo, boss, ah. Off leash, ah.
Aska lang. Pulutan mo yata yun paglaki eh.
Liit pa ito eh. <laughs> Palengke, mamamalengke. Hindi, mag-walk lang.
Isang magandang araw, mga boss amo. Ito ang kwento ng 30 araw kong pagpapakwalk. Sa 30 araw na ito ay masasabi ko na nagbago ang aming pack walk. Kung dati ay naglalakad kami ng 1.5 kilometers sa isang lakaran, ngayon ay inaabot kami ng 3 hanggang 5 kilometro. Napakaganda ng bagong ruta namin. Kahit na maraming sasakyang dumadaan, kami naman ay napapalibutan ng mga puno at ng luntiang kapaligiran. At sa 30 araw na pack walk na ito, ako lang, ang mga aso, at ang aking cameraman ang aking kasama. Hindi ako ina-assist ng aking mga dog keepers.
Para kahit nasa daan tayo, pwede. Pero pag dala mo na, 8, 10, hindi na pwede. Traffic na.
Ang una kong kinonsider ay ang dami ng asong dadalhin ko. Ang inisip ko ay yung hindi kami makaabala sa mga motorista na daraan.
Tay, palit tayo!
<laughs> At ang isa pa sa mga kinonsider ko ay kung gaano kadaming triggers ang meron sa daan, kagaya ng mga baka, aspin, pusa, manok at iba pang hayop.
Si Kuya Danny pala to eh. Go, go, go. Ay!
Sa mga unang sigwada ng pack walk ay hindi muna ako nagdala ng giants. At nung nagdala na ako, inuna kong dalhin si Kim. Alam nyo na siguro kung bakit si Kim ang aking inuna. Sa video na ito, makikita nyo na siya ay reactive sa iisang aso pa lang. At sa bawat asong kanyang makikita, ito ay kanyang titingnan at gustong puntahan.
Oy, morning. Ano, reading na naman ba? Meralco ka, no? Oy.
At simula nang nilakad ko si Kim sa araw na ito, ay sinabi ko sa sarili ko na tama ang aking desisyon na si Kim lang muna ang dalhin at hindi kasama ang ibang giants.
Come on, come on. Uy, putik.
Halimbawa na lang sa eksenang ito na kung saan si Kim ay reactive sa aspin na ito.
Alis ka, alis ka.
Kung dala ko ay dalawa or tatlong giants, siguradong mahawa ng reactiveness ang mga giants na yon dahil sa inaasal ni Kim. Ito rin ang isa sa mga realidad na kailangan kong tanggapin, na ang aspin ay nakawala lang at pagala-gala. Tinanong ko kung kanino ang aspin na ito.
No. No.
Ang sagot nila ay wala nagmamay-ari. Pumapasok lang ito sa kanilang tindahan.
Ito rin ang kailangan kong solusyonan dahil kung hindi ko magagawang itama ang behavior ni Kim, walang magandang pack walk.
Malapit eh.
Lagi siyang mauuna sa akin. Lagi niya akong babatakin tuwing makakakita ng aspin. Maaari ding matakot ang mga taong daraanan namin. At ang pinakamasaklap ay maaari kaming madisgrasya at maaari kaming makadisgrasya. At kung kalbaryo ang dinanas ko sa pack walk na kasama si Kim, noong dinagdag ko si Lakan at Lapu-Lapu, ito na ang pinakamasaklap kong pack walk. Ang naramdaman ko sa mga oras na ito ay kung pwede nang bumalik sa Supero. Ngunit kapag bumalik ako, ibig sabihin nun, sila ang panalo.
Oh, kalakas ni Lakan, no?
At ibig sabihin nun, hindi ko kayang gawin ang pack walk sa labas. Kaya ako ay nagdesisyon na ituloy ang pack walk. At sina Kim at Lakan ang may pinakamalakas na reactivity. Sobrang taas ng enerhiya ng dalawang kangal na ito at sila ay binabatak-batak ako. Hindi umuubra sa kanila ang leash pressure at hindi rin umuubra ang tapik. Kapag silang dalawa ay nakakita na ng aspin, tiyak sila ay tataas ang ulo at babatakin ka.
Go!
Sila ay papunta sa aspin. Itong araw din na ito nangyari ang hindi ko inaasahan.
Wag, wag, wag! Shh.
Nauna ko nang naikwento ang pangyayaring ito kaya hindi ko na uulitin sa vlog na ito.
Lakas! Dito rin eh, kahapon, no? Buti wala pa yung aso dito.
Kinabukasan ay hindi muna ako nagdala ng maraming aso. Si Kim muna ang dinala ko at si Michael ay si John Wick.
Parang iniisip ko nga minsan, ano eh, dito sa mga aso na to, dapat meron tayo yung ano, knuckle. <laughs>
Kaya naman isang aso lang ang dinala ko dahil ako ay nag-iisip-isip. Hindi umuubra sa kanila ang tapik. Hindi umuubra ang leash pressure. At kung gagawin ko ulit ang ginawa ko kahapon, tiyak 100%. Kaladkad ulit ako ngayon.
Kasi gumanyan ako dito eh. Kaya ako nadulas, no? Sumampa ako dito, no? Kaya ako nadulas. Buti hindi ako dyan, no? Dito siguro ako na, ano? Dito ako gumasgas. Ayan. Hindi yan pala ganun kakalawang. Ano tayo? Biglang lalabas dyan si Galis, ha?
Biglang lalabas dyan si Galis. Ang ibig kong sabihin ay biglang lalabas ang aspin na naging dahilan ng pagkakaladkad ko. Dahil kung walang aspin na pakalat-kalat, ay walang magiging dahilan ng aking pagkakaladkad. Ngunit datapwat subalit, kailangan ko ring itama ang ugali ni Kim. Dahil parte na ng buhay natin ang aspin na pakalat-kalat.
Galing ng aso mo, boss, ah.
Off leash ah.
Sa'yo, boy.
Anong pangalan ng aso mo, kuya?
Pangalanan na.
Ano lahi niyan?
Sir, pangalanan mo, sir.
Askal lang.
Dalawang tuyo.
Pulutan mo yata yun paglaki eh.
Morning. Malaki po ba? Tuta pa yan.
Pag yan ang masalubong mo sa gabi,
Ano kayang mangyayari?
siyempre tatakbo.
Bakit kaya ganun ang buhay ng mga Pinoy? Kapag aspin ay sasabihin askal lang at pwedeng pakalat-kalat sa daan, pwedeng gudgurin, pwedeng galisin, pwedeng mamatay, pwedeng masagasaan. Kapag ang aso naman ay may lahi o imported, ay dapat yan ay nasa loob ng bahay, dapat yan ay nasa loob ng bakuran, dapat yan ay nakakulong.
Day 10. So si Kim lang. Si Kim sa palengke. Ayan. Medyo maraming tao. Ayan, may nakapark na. Then si Kim dito. Curious pa rin kasi mas marami ang tao. Sige, daan ka lang dito. Eh, daan ka lang. Hindi mo maagat to. <laughs> Kangal po. Pala ah. Kaway ka, kaway. Yun.
Ano man ang dahilan ng ibang Pinoy kung bakit ganun ang paningin nila sa mga aso, ayaw ko nang isipin yun dahil unang-una, wala naman akong kontrol doon. Ang sa akin lang, ang aking objective na mapakwalk ang mga giants sa 3 to 5 kilometers ay hindi ko pa nagagawa. Hindi ko pa nagagawa ng tama. Hindi ko pa nagagawa ng walang disgrasya. Pero ako ay hindi sumusuko. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panunood.
Ho.